Hello guys, good afternoon. Nandito si Kuya, yung naka-short na puti, yung sinilas. Uh, magtali kami niyo ano ng P C para hindi kami malaglag. Kung sakali man malaglag, mayroon kami tali. So, mabuti kuya, alam mo pa magpintura. Ah, siyempre, hindi makakalimutan natin yung dating trabaho. So, ngayon, medyo maluwag-luwag na yung buhay ko kasi naka-abroad. Mabuti ka pa kuya, naka-abroad ka na ako. Ganun pa rin dito sa Pilipinas, pintor din. Mabuti sana kung naka-abroad din ako. Pero wala nang balak siguro, dito na lang ako. Malalayo ako sa pamilya. Baka hindi ko kayanin yung two years ng kontrata. Okay lang, basta importante, walang sakit. Kaya nga kuya. Ito yung sinasabi ko nga, pinipinturahan ko na one thousand square meters. Ah, ito, mahirap ito talaga oh, kasi delikado ito pag pag hindi ka nagtali ng, kasi pa kunti lang yung pagkakamali mo, sigurado ka malalaglag. Oh, naabutan kami ng gabi oh. Sais ng gabi. Ang liwanag na ng kalsada. Taas dito oh, klaro oh. Talagang mataas to. Third floor. Tapos nasa rooftop kami.